May kasalanan siguro ako at some point, pero I would say, honestly, wala yun. Yung lumalabas na, yung lumabas. Pa-picture lang yung girl, tapos sabi daw third party na. So, it's so sad na.
Ipinagtanggol ng aktor na si Jerome Ponce ang kanyang sarili mula sa mga negatibong komento ng ilang netizen sa kanya matapos sa mga nagdaang isyu sa kanya tungkol sa breakup nila ng kanyang ex-girlfriend na si Sachzna Laparan. Sa unang pagkakataon ay ngayon lamang nagsalita ang aktor tungkol sa isyu ng hiwalayan nila ni Sachzna dahil aniya ay matapos lumabas ang isyu ay puro negatibong komento na ang ibinabato ng mga tao sa kanya. Matatandaan na isa sa ibinabato kay Jerome ay ang pagiging babaero di umano nito at ito raw ang rason ng hiwalayan nila ni Sachzna dahil may pinagselosan umano itong babae na kasama ni Jerome sa isang larawan at kaagad na sinabing ka-third party ng magkasintahan. Ngunit ngayong nagsalita na ang aktor, nilinaw nitong hindi siya nambabae at walang katotohanan ng balitang babae niya ang kasama niya sa larawan. Paliwanag nito, nagpa-picture lamang umano yun sa kanya at bilang isang artista ay hindi niya umano ito pwedeng tanggihan. Matatandaan din na noong kasagsagan ng breakup issue nila ni Sachzna ay tila nagpahiwatig na si Jerome na may kasalanan din umano si Sachzna kung bakit mas pinili niyang iwan ito. Ito ay sa pamamagitan ng kanta na ipinost niya at binigyang pansin ang parte ng lyrics na nagsasabi tungkol sa nakakasakal na relasyon. Gayunpaman, sa kanyang pahayag ngayon, aminado ang aktor na may kasalanan din umano siya sa kung ano man ang nangyari sa relasyon nila ni Sachzna dahil alam niyang mali raw ang pag-handle niya ng mga problema at relasyon nila noon. Samantala, inamin na nga din ni Jerome na siyang nakipaghiwalay at aniya ay nagpaalam naman umano siya sa vlogger at nagpaliwanag na kailangan niya ng space sa relasyon nila. Alam niya raw na isa ito sa mga naging kasalanan niya sa ex-girlfriend dahil nasaktan niya ang damdamin nito. Mga pahayag ni Jerome, "Nagpaalam ako na I need space kasi kailangan kong mag-focus, na out of track na ako. Tanggap ko naman na anong mangyari, alam kong makakasakit ako, but I have to." Sinubukan niya rin umano sanang kausapin si Sachzna sa huling pagkakataon upang kahit papano ay maging maayos pa rin ang breakup nila. Ngunit hindi na nga raw niya makausap ng maayos ang vlogger at hindi na rin umano ito nakikinig sa paliwanag niya. Sa ngayon, ayon kay Jerome ay hindi pa raw siya handang makipagrelasyon muli at hinahayaan niya munang maghilom at lumipas ang 2 taon bago pumasok muli sa isang relasyon. Sinabi niya rin na kung magkaka-girlfriend siyang muli, mas aayusin na raw niya ang pag-handle ng relasyon. Mga pahayag nito, "Learning ko dun sa magiging future na relationship ko, mas kailangan ko lang ng right way of handling problems and the relationship itself. For sure ako rin ang may problema kung paano ko hinandle yung relationship."